Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Rogelio dela Cruz, kapitan ng Cardinal Guimba, Nueva Ecija. Ito po sa aking barangay sa Cardinal, meron pong kasaping mga 15 more or less. Pero yung isa, hindi nakakuha ng benefits. Ngayon, ako kusang loob na sasapi sa Damayan ng OSCA para sa ganon may pagpatuloy yung samahan na ito para hindi mabuwag. Ako po'y nananawagan sa aking mga kasamang kapitan na sana sumapi tayo sa samahan ng Damayan dito sa ating bayan. At aking pong nananawagan sa aking mga kabarangay na sana po ay sumapi po tayo para sa mabuhay muli itong samahang Damayan. Yun lang po. Magandang hapon po.